Apurahin mo, sisisantihin kita.
Ah, sir, sir, anong balak mo today?
Parang gusto ko kumain ng street foods sa may Baguio. Pakitawagan niyo yung sekretary ko, dalian mo, gumising na.
Ito na po, ito na po.
Apurahin mo, sisisantihin kita.
Ah, madam, sorry po, na-late po tayo. Ah, medyo traffic po kasi dun sa bandang Kennon Road. Pero ano po masasabi niyo po sa street foods po dito sa Baguio?
Okay naman, satisfied. Craving satisfied kasi nga. Katagal ko pina, ano sa ano ko eh, sa yaya ko, di ba pinatawag kita? Sabi niya kasi, tinatanong niya ako kung anong balak ko for today. Sabi ko, gusto ko mag street food sa Baguio. Opo. Sabi ko, apurahin niya. Sisisantihin ko siya, buti inapuran. Buti natawagan ka agad.
Ma'am, ang hirap po kasi ng pinapahanap niyo po na fishball. Kailangan may tatak po ng Louis Vuitton bawat ano.
O ganun talaga kasi para alam mo na.
Bawat fishball may Louis Vuitton. Parang yung rice ah. Bawat buti.
First ko dito. Mm. So ayun, gaya nga ng sinabi ko, naboboring ako at gusto ko mag street food sa Baguio. Andito tayo ngayon sa Baguio. Like, tingnan nyo. Ayan, nandito na ako kami sa Baguio. Mga friend ko hampas lupa. Ganun lang, pag naboboring sa buhay dapat mag-travel. Para hindi ka nai-stress. O baka hindi kayo naniniwala, dito ako sa may Baguio. Sige, tingnan nyo to. Dito ako sa may Great Wall Cafe. Search nyo na lang. I-google naman. Ayan, andito tayo sa Great Wall Cafe. Ayan. Mm, binacktrap ko na. Ayan, dito tayo ngayon sa Great Wall Cafe. Ay lang, gusto ko lang magkape dito. Bakit? Gusto ko lang tahimik. Ayoko lang makakita ng pangit. Ay, hindi, charis lang. Siyempre, paminsan-minsan dapat, pag naboboring ka, wala kang magawa, travel! Hindi puro date sa jowa. Hindi ka naman mahal. So, masyado kasi mainit sa Cabanatuan, kaya dito muna ako nagpalamig sa Baguio. Bye Cabanatuan, kapapangit niyo. So yeah, madami nag-request kasi na gusto mong makita yung uh, second garden ko. So ito nga pala yung Ayan. This is the uh, botanical This is the botanical garden, which is, aaminin ko, sige sa akin talaga tong botanical garden na to. Medyo malaki guys kasi di ko kayo masyadong mai di ko kayo masyadong maiikot kasi masyadong malawak tong garden ko dito eh. Pero ganito siya kalaki. Ayan. Yun lang. Gusto kong share. So we are here sa Chowking. Of course, still sa Baguio kami. Chowking Baguio.
Ganyan kasi pag mataas effort, hindi ka rin marunong.
Ito kami. So kami lang ang tao dito kasi pinareserve ko. Ganun pag V I P ka. Ikaw, V I P ka ba?
Hindi sinasabi mo kung lakas ng explanation ha?
Hindi, di ba?
Yung sinasabi mo hindi naman ganun kasi ganun yung
Charis. Ayan.
Hindi sinasabi mo eh.
Kami lang ang tao. Kasama ko mga amiga ko pala.
Di ba kaya alam mo yun?
Ito sila. Ayan. Kamay muna ang mga papakita ko. Tsaka ko rin ipapakita ang kanilang mga mukha. Kumakain sila. Yun lang ang pagkain nila kasi yun lang ang afford nila. <laughs>
Feeling ko mag-i-slide nga ako. Sige na, kaya mo yan. <laughs>
Ganun, ganito ko na lang kaya.
Paano magbabalik?
Ha?
Paano magbabalik?
Sige na lang. Wala ba?
<laughs> Ano, may gumagapang ka?
Siguro, pag ganito na lang? Okay na. O, di ba ikaw?
Oh, oh, ayan na, ayan na, ayan na.
Gusto ko ano magganito?
<laughs> Nakapupunta.
So yun guys, nakaabot na tayo dito sa ano, Baguio Botanical Garden. Wala pa rin si Kibulo. Hindi ko mahanap, B. Hindi ko alam kung saan na akong pupunta. Sobrang layo na. <laughs> Kibulo, magpakita ka para may ten million naman kami.